Ohayo gozaimasu. Kagamit-gamit na salita sa trabaho naman po ang nais kong i-share sa inyo. Okay, start na po tayo. Jibu mizu o motte kite mo ii ka? Pwede po bang magdala ng tubig sa pwesto ko? O te aray ni itte mo ii desu ka? Pwede po bang pumunta ng po bang pumunta ng toilet? banso so ko mo mo ka? Pwede po bang makahingi ng ban tebukuro Te bukuro mo rate ka? Pwede po bang makahingi ng guantes? O te aray ni itte kuro no de, sukoshi mite te mo rate ides ka? Pupunta po ako sa toilet, pwede po bang pakitignan saglit? Modorimashita, arigatou gozaimasu. Nakabalik na po ako. Salamat po. Sana nakatulong. Mata ne.